Sa lungsod ng Tanauan, hindi lang negosyo o trabaho ang pinahahalagahan, kundi ang sama-samang pagsisikap ng bawat Tanaueño tungo sa pag-unlad. Isa sa mga tunay na haligi ng ating ekonomiya ay ang mga kooperatiba, mga samahang nagbubuklod, nagtutulungan at nagbibigay pag-asa sa ating mga kababayan. Sa pangunguna ni Mayor Sonny Perez Collantes, patuloy na binibigyang pansin at suporta ng pamahalaang lungsod ang mga kooperatiba bilang katuwang sa pagtataguyod ng kabuhayan at kaunlaran ng bawat isa. Kaya naman ngayong taon, ipinagdiriwang natin ang ikalabing siyam na Cooperative Month Celebration, isang buwang puno ng makabuluhang aktibidad.
Ayan mga pasaheros, magandang magandang araw. Narito na naman tayo sa isa na namang makabuluhang selebrasyon dito sa ating lungsod ng Tanauan. Cooperative Month na naman. Alam niyo mga pasaheros, taon-taon pinaparamdam sa atin ng kooperatiba ang diwa ng pagkakaisa, pagtutulungan. At
At ng bayanihan ng ating mga kababayan dito sa lungsod ng Tanauan.
oh my God, M J, you're back!
Yes! Oh my gosh, yes! I'm back! At syempre kasi na- na-miss mo ako, balita ko.
Totoo, sobra kitang na-miss. Pero akala ko kasi hindi ka pa tapos sa mga akad.
Hay nako, yan na nga ang sinasabing akads na yun. Tinapos ko na yung lahat kasi syempre, di ba, na-miss kita, of course!
Mm-mm.
Na-miss ko ang ating mga pasaheros at lalong-lalo na na-miss kong maging bahagi ng lahat ng mga events dito sa lungsod ng Tanauan.
Ah. Talagang super duper na-miss kita. Pero teka kasi, napaka-perfect ng timing mo rin, no?
Mm.
Pag ang pagkakabalik mo, at talaga namang cooperative month pa talaga.
Aba, syempre naman ako, hindi ko dapat palampasin to dahil ang event na to ay napakahalaga para sa ating mga kooperatiba.
Alam mo ba, M J, sa taon nito, sa ika nineteen celebration ng Cooperative Month, marami silang pakulong hinanda, maraming mga tampok na activities para lalong palakasin pa ang sektor ng kooperatiba dito sa ating lungsod.
Wow, talaga namang kaabang-abang. Pero teka, ano ba yung mga activities na yan na inihanda?
Ito na nga, meron tayong cultural presentation, may mutya ng co-op at marami pang recognition events para ibigay sa mga natatanging kooperatiba dito sa ating lungsod at marami pang iba.
Ayan, grabe talaga yung layunin ng kooperatiba. Ito yung pagtutulungan, pagkakaisa, pagbabayanihan, and of course, sabay-sabay na pag-unlad.
Yes.
Siyempre, Yan ay buong suporta ni Mayor Sonny Perez Collantes.
Yes, tama ka dyan. Makikita talaga natin na pag nagtutulong-tulungan at nagkakaisa ang bawat isa, mas mabilis ang pag-asen- pag-asenso. Sabi mo nga, sa pangunguna ng ating butihin at minamahal na punong lungsod, Mayor Sonny Perez Collantes, buong-buo ang suporta ng lokal ng pamahalaan para sa mga ganitong programa.
Tama ka dyan. Gusto-gusto ko yung sinabi mo na pag nagtutulungan, mas nagagawa ang isang mithiin.
Yes, tama ka dyan. Di ba sinasabi ko naman, Cooperative Month is not just a celebration.
Mm-mm.
It is a reminder to us that when we work together, we can achieve more.
Wow, Englishera ka na ngayon.
Yes, yes, sabi ko sa'yo.
Pero Pat, ito excited na ako makapasok. So ano, ter- tara na kaya?
Tara, tara M J, samahan mo ko at sisinsayin natin sa iyong pagbabalik ang napakasayang celebration ng kooperatiba ngayong taon. Dito lamang yan sa Sinsay Pasada.
Sinsay Pasada. Ngayong taon, ipinagdiwang ng lungsod ng Tanauan ang nineteenth Cooperative Month Celebration sa ilalim ng temang Cooperatives Unite in Purpose and Action, Sharing Prosperity to Build a Better World. Pinangunahan ito ni Mayor Sonny P. Collantes, katuwang ang Tanauan City Cooperative Development Council at ang City Cooperative and Livelihood Development Office na pinamumunuan ni Miz May Fedelino. Bilang pagpupugay sa malaking ambag ng mga kooperatiba sa kabuhayan at pagunlad ng bawat Tanaueño, tampok sa selebrasyon ang iba't ibang aktibidad na naglalayong palakasin ang ugnayan at pagpapalago ng sektor. Kabilang dito ang misa ng pasasalamat bilang pagkilala sa patuloy na biyaya at paglago ng mga kooperatiba sa lungsod. Itinampok din ang prestihiyosong Galing Co-op Award kung saan ginawaran at pinarangalan ang mga natatanging kooperatiba na nagpakita ng husay, tapat na paglilingkod at kahanga-hangang inisyatibo sa kanilang komunidad. Nagbigay saya at kultura sa selebrasyon ang makukulay na cultural presentations kasabay ng makabagbag damdaming pagpapakita ng talento at ganda sa mutya ng kooperatiba pageant. Dagdag pa rito ang mga raffle at iba pang activities na nagbigay kulay at sigla sa buong pagdiriwang. Sa likod ng lahat ng ito, tampok ang patuloy na inisyatibo ni Mayor Sonny P. Collantes na palakasin ang suporta ng pamahalaang lungsod para sa mga kooperatiba mula sa pagpapalawak ng mga programa, pagsasanay at oportunidad hanggang sa paglikha ng mga proyektong tunay na nakakatulong sa kabuhayan ng bawat kasapi.
Kumpleto ang Pasko, kumpleto ang Pasko, kumpleto, kumpleto, kumpleto ang Pasko ng Tanaueño. Tayo, tayo ang kukumpleto. Tayo, tayo ang kukumpleto. Tayo, tayo ang kukumpleto sa Pasko ng Tanaueño.
Pagkatapos o pagkabukas ng ilaw, I hope you'll stay a little while, feel the spirit of Christmas. Let me be the first to greet each and every one of you at ang inyong bawat pamilya. Merry Christmas and Happy New Year. Maraming maraming salamat po sa serbisyong ibinibigay niyo sa ating mga kababayan.
Pasko sa Tanauan, atin ang salubungin. Kumpleto ang Pasko, kumpleto ang Pasko, kumpleto, kumpleto, kumpleto ang Pasko ng Tanaueño.
Hindi lang kooperatiba yung nandito ngayon, pati yung mga Women's Livelihood Associations, yung under kay Attorney Christine, na mga tinutulungang mga samahan sa barangay. Kasama na rin natin. Sa amin kasi parang naging tradisyon na, di ba? We, we start with a short parade, meron kaming Thanksgiving Mass, tapos merong programa ng pagbubunyi, tapos meron kaming cultural presentations, merong mutya ng kooperatiba, merong Galing Co-op Awards, no? So ngayon siguro parang mas excited, no, yung mga tao because they know na kumbaga may accomplishment sila, no? Accomplishment na parang uh, kung mabibigyan sila ngayon ng pagkilala, recognition or awards, parang bina-validate lang na tama yung ginagawa nila. So uh, mas marami kami ngayong ano eh, parang categories for the awards, no? So palagay ko excited yung mga ano diyan, yung mga tao diyan. And then yung ating sa cultural presentation naman, iba kasi ngayon, parang dati kasi yung mga folk dance, laging ganon, uh, o kaya Hawaiian. Ngayon naman, sabi namin Bini. <laughs> So parang modern naman. So parang kakaiba to, na parang sabi nila, ano yung iba, kaya ba namin? Sabi namin, kaya nila yon. So, di ba? Kasi pag co-op ka o taga-livelihood association ka, dapat hindi tayo takot na, <laughs> na mag-try ng iba naman. Ayun. Yung suporta ni Mayor uh, Sonny Perez Collantes, no, ni Vice Mayor uh, Dodong Ablao, ano po, at syempre may, si, may congressman pa tayo, si Congressman King uh, Collantes, tapos si Attorney Christine, andun. So, kumbaga, ramdam naman yan ng mga tao. And since ramdam siya, dapat lang nagpe-perform. Ano po, kasi andun yung tulong, nakakahiya naman. Tinutulungan tayo tapos wala tayong ginagawa.
Naging sustainable yung mga kooperatiba kasi pwede naman silang hindi na magtuloy, di ba? So meron tayong mga co-op na nag-start kasi kami two thousand six. So meron mga nagsimula ng two thousand six hanggang ngayon, buhay pa rin, tapos mataas na yung level nila. Meron naman ibang co-op na kumbaga mas, ah, matanda pa siya, ibig sabihin na-organize siya before two thousand six, no? So hanggang ngayon, dahil nga na din naman sa tulong talaga ng ating local government, ay nakatulong, no, para maging sustainable siya, magpatuloy siya. At so yun, Mayor, unang-una salamat po. Salamat po kasi kayo yung, ah, sa lahat po naman, ano po, sa lahat po naman ng, ah, ah, sa bawat step po ng mga co-op sa journey nilang ito under your administration, ay lagi po namin kayong kasama. Hindi po, totoo yung sinasabi niyo eh, ah, na hindi yun joke, na talagang hindi kayo nangiiwan. At yan po ay ramdam na ramdam namin, no? At alam po namin na sa mga susunod pa, kayo po ay aagapay kasi naiintindihan niyo eh. <laughs> Naiintindihan niyo po yung puso ng co-op. Thank you, thank you po. At maging kay Attorney King, si Attorney King naman ay hindi po iba eh. Ano po? Kasi lan-, lagi din po siyang ganyan, kahit na nga po hindi pa siya congressman, ano po, malapit na siya sa mga kooperatiba. At maging si Attorney Christine naman po, sa mga livelihood associations po natin, na nakikita po namin na talagang masisipag naman at mukhang malayo din po ang mararating. So, thank you po.
Today is another milestone for our beloved city. We are gathered here not just to turn over these new police vehicles, but to reaffirm our commitment to peace, order, and public safety. You risk your lives to protect our people, to keep our communities safe, to respond to emergencies, and to uphold the rule of law. Kaya naman, nararapat lang, it is but fair na magkaroon kayo ng maayos, moderno at reliable na kagamitan upang mas mapadali ang inyong serbisyo sa taong bayan. We cannot talk of progress, we cannot talk of peace kung hindi natin bibigyan ng bawat tahanan ng katahimikan which they so richly deserve. Mga kababayan, in the service of our people, I will always remain. Mabuhay ang P N P ng Tanauan, mabuhay ang bagong Tanauan, mabuhay ang bagong Pilipinas.
Tanaw na, tanaw na natin ang maunlad na bukas. Mahal kong Tanauan ay muli nang tatanawin.
Ah, para po kay Mayor, ah, sana po lagi niyo po kami suportahan para umangat po yung ah, diwa ng kooperatiba.
Salamat po, Mayor Sonny Perez Collantes, sa patuloy na suporta at pag-alalay sa mga proyekto ng kagaya naming mga kooperatiba dito sa lungsod ng Tanauan.
Ang magandang bukas
Ako po ay natutuwa at humahanga sa patuloy na paglago at pagdami ng miyembro ng kooperatiba dito sa lungsod ng Tanauan sa pangunguna po ng ating Ma'am May Fidelino at sa tulong po ng ating ama ng lungsod ng Tanauan at ng ating Vice Mayor Dodong Ablao at kasama na rin po ang Sangguniang Panlungsod. Mga kababayan ko dito po sa lungsod ng Tanauan, alam ko na ang kooperatiba ay siya pong isa sa makakatulong sa pag-unlad ng lungsod ng Tanauan.
na natin ang magandang bukas.
Sa pagtatapos ng ating pagdiriwang, isang bagay ang malinaw na ang tunay na lakas ng mga kooperatiba ay nasa bawat miyembrong handang makiisa at tumulong. Ang mga kwento at tagumpay na nakita natin ngayong Cooperative Month ay paalala na kapag sama-sama, mas mabilis nating naaabot ang pag-unlad na para sa lahat. At sa patuloy na suporta ng pamahalaang lungsod sa pangunguna ni Mayor Sonny P. Collantes, mas nabibigyan ng direksyon at pagkakataon ng bawat kooperatiba upang mas mapalago ang kanilang kabuhayan at ang komunidad.
Grabe, M J! Talagang super tight talaga ang mga queens. Pero alam mo, kahit pagod ako, sobrang saya ko. Dahil sobrang taas ng energy, ang daming pasabog sa loob, may papageant, may mga sayawan, kahit nga senior, sumasabay din talaga sa energy, di ba?
Oo. Oo, talaga namang enjoy na enjoy ang ating mga kababayan. Siyempre, yung mga kasali sa kooper- kooperatiba na talaga namang kanilang in-enjoy, nakipagsayawan.
Yes.
Actually, nakipagsayawan talaga.
Talaga.
Nakipagkantahan, bata man o senior citizen, talagang game na game at wala, hindi sila nahihiya, in fairness.
Yes, lahat ng kooperatiba, di ba sabi mo nga kanina, kahit hindi mga sanay pumageant, magsayaw, talagang lumalaban, talagang itinaas nila ang bandera ng mga kooperatiba dito sa lungsod ng Tanauan.
Oo. Oo. Yes. At hindi lang sila dun competitive dahil super galing talaga nila. Ah, sila ay napaka Nag-unite, oo.
Magaling, yes, magaling na negosyante, sa lahat, di ba?
Magaling na negosyante. Sabay-sabay silang umuunlad, yun naman ang mahalaga. At syempre, super nagpapasalamat talaga ako, Pat. Sobrang ganda na naging outcome ng programa dahil yan, of course, sa alaga ng C C L D O sa pangunguna ni Miss May Fedelino and of course, sa walang humpay na suporta ng ating punong lungsod, Mayor Sonny Perez Collantes, ang ating Congressman Attorney King Collantes, and of course, sa bumubuo ng Sangguniang Panlungsod ng Tanauan sa pangunguna ni Vice Mayor Dodong Ablao at sa chairman ng uh, cooperative sa si Konsehal Maki Leos Gonzales.
Yes. Diba? Special mention mga pasahero. Kaya nakakapagod mga pasahero.
<laughs>
Parang gusto ko na lang magpahinga dahil talaga i-cherish ko, i-cherish yung moment na ito dahil nakaka-enjoy.
Oo.
Ang sarap nila panoorin lahat, di ba?
Nakaka-enjoy. Oo. Di, siyempre yung mga yun talaga, hindi sila sanay humarap sa tao, makipagbardagulan.
Yes.
Pero ginawa nila at talagang super saya na naging outcome.
Yes.
At dito na nga nagtatapos ang ating pag-arangkada ngayong araw.
Mga pasaheros, hanggang sa muli niyong pagsama sa aming tumuklas at maglakbay dito sa atin sa lungsod ng Tanauan. Ay siya, dyan na muna kayo at ako'y papara na.
Ay siya, dyan na muna kayo at ako'y gagarahe na muna. Muli ako si M J Mendoza Molino.
Ang nagbabalik at ako naman si Pat Dimayuga.
Yes! Abangan muli at pumara para sa susunod na episode ng Sinsay Pasada.
Sinsay Pasada.
Mabuting pamamahala ay sigurado. Karunungan, edukasyon, kalusugan ng sambayanan, kabuhayan at trabaho, tuloy-tuloy ang pag-asenso, kaayusan, kaligtasan, hatid mo sa bayan, kabataan, sining at sports, kinabukasan ng pamilya, unlaran, ekonomiya. Ngayon ay damang-dama, tunay na Tanauan ay swan, walang maiiwan. Tanaw na tanaw na ang magandang kinabukasan. Walang maiiwan sa iisang krusada. Mga lingkod bayan na laging iaalay ang sarili para sa tuloy-tuloy na kaunlaran.